You are invited Block Party event, the biggest Filipino top influencer event in the United Arab Emirates.
Magandang hapon mga katutoy. Nandito tayo ngayon sa Al Rigga, kung saan po natin makasama ang isa sa mga famous na vlogger dito sa Dubai, si Sir MPD.
Ayun.
Yan, Hapon.
Ayan. Finally, na-meet na rin kita, Baske, no?
Oh, na-meet kita yon, personal na tayo nakita dito.
Yun. And syempre, nagpapasalamat tayo sa Mabuhay Events Management kasi nang dahil sa kanila magkikita-kita tayo dito.
Tayo dito.
And for today's video, nandito tayo sa Block Party ng 100 most influencers in UAE by Mabuhay Events Management. Pati ako nabubulol din. Huwag mo ikakat yan, dapat may tawa-tawa.
Ayan mga katutoy, no? So, maraming salamat sir na nagkita tayo dito, no? So, ano pang hinantay natin? Akyat tayo sa taas.
Excited ka na ba?
Yes, siyempre excited ako kasi gusto ko makilala yung mga iba doon na hindi pa natin nakita.
Yun. So, ready na ba tayo sa ating block party?
Siyempre, ready ready na.
So, tara!
<laughs> Tara, ano pang hinantay natin?
Samahan nyo kami, guys.
Ayan mga katutoy, walang dalawang isip ay nagpa-register na kami ng aming pangalan dito sa registration. At yan ang ating mga kaibigan at nakilala na mga kaibigan dito na mga vlogger sa Dubai. Hi hi naman Ma'am Grace! Ayan, pagpasok namin, marami ang nag-welcome sa amin na mga vlogger, mga katutoy.
Of course, on behalf of Mabuhay Event Management, we would like to thank you all for all of your support sa ating
Dito ako ngayon sa Mabuhay Events. Nagpapasalamat ako kay Sir John na inibitahan ako dito, no, na kabilong tayo sa mga vlogger dito sa Dubai, no. Kasama tayo sa influencer dito mga katutoy. So at sa lahat ng mga team nandito ngayon na dumalo sa event nila mga katutoy.
And promoting OFW and of course yung Philippine Airlines year-end sale. Alright, kasi it's a most affordable na tickets na binibigay ng Philippine Airlines. Kaya please help us to spread. Okay guys, so our food is open. Yung ating buffet is ready. So anytime po you can.
Walang dalawang isip mga katutoy, kundi magkain kami at magkwentuhan sa aming mga vlog dito sa Dubai. At nakasama pa natin si Roselyn ng Dubai and Auntie Uncle in Bermac at si Mix Vlog OFW TV.
Magandang gabi mga katutoy, Luzon, Visayas, Mindanao. Ngayon mga katutoy, kausapin natin yung isa sa mga content creator dito sa Dubai at saka napasimuno sa event na ito. Sir John, magandang gabi. So maraming salamat. So, imbitahan mo ako dito sa iyong event.
Thank you.
So, paano mo to ginawa, sir, tong event na to?
Okay, so this is 100 Filipino influencers in the United Arab Emirates for 2023. So kasi nakita ko no na palaki ng palaki yung numbers of influencers.
Yung mga vlogger din dito.
So we wanted to recognize all of them in one platform.
Oh.
Pero kasi yung 100 actually not enough, more than 200 pa yata.
Mga 200 plus siguro pa yung mga vlogger dito.
Oo. So don't worry guys, this is just the list. So ibig sabihin po, expect by next year, the number will be big.
Oh.
So dito kasi mas maganda na kilala natin yung mga vlogger na.
Oh, kilala natin Totoy, sa Saudi ako that time, sa kuan ko lang to sila nakita, no, sa mga social media.
<laughs>
So ngayon kaharap ko na, siya pala ang nagpasimuno ng event na to, si Sir John mga katutoy.
Yes po. Yung mga events for Filipino in the UAE. Plus, syempre marami tayong mga nasa digital marketing na kasi tayo. So now, ito guys, antabayanan nyo, syempre kasama ka dito, no?
Oo. Oh, yan. So,
Part of our plan is actually to create events and projects for influencers like you na syempre to support big brands, to promote big brands.
yeah. Oh, yun kasi ang maganda na nagtulong-tulong tayo mga Pilipino dito, no?
Yan. Totoo.
Yun ang napakaganda sa pa-event mo, Sir John.
Ayan. At saka syempre sa'yo, good luck ha.
Maraming salamat talaga. Oh.
Guys, medyo ito kasi napanood ko yung couple of videos mo na.
Yo.
So I'm very inspired.
Yeah.
Alam mo, tuloy mo lang yung ginagawa mo.
Oh, naisipan ko, interviewin naman yung may-ari. Kasi yun ang gusto ko na content dito sa Dubai, no?
Ayun, that's good. Tama yung ginagawa mo. Kaya sa mga viewers po natin dyan, ako guys, I started as a vlogger.
Oh.
Pero later on, nag-transition na ako into TV hosting, nag-radio host na ako.
Oh.
Alam mo, if this is your passion,
Yeah, palig natin eh. So, ang importante kasi marami tayong mga kaibigan dito at saka wala tayong inaapakan na tao, Sir John.
yes. Tama yun.
Ano po yung mga sasabi mo sa mga kababayan natin nang dito sa Dubai ngayon? Eh, invite mo naman, baka may next na event, invite mo sila.
Yes. Okay. Ito guys, sa mga viewers po natin dyan, especially po if you are an entrepreneur or if you know anyone who owns business, dito po sa UAE, ayan po, we are going to have this 100 Filipino entrepreneurs. Ayan, next po na gagawin natin yan, please tell them po to message us sa Mabuhay Event Management para maisama namin sila sa list namin at saka syempre ma-recognize.
Yan.
Yun lang.
Yan, thank you.
Thank you so much.
Thank you very much, Mabuhay Event Management and all Dubai Influencer.